Hi everyone! Welcome to Yolanda Kitchenomics! Hanap mo ba ang simple pero napakasarap na ulam? Subukan ang pritong fresh alamang gamit ang sariwang maliliit na hipon. Ito ay napakasarap. Ito ay one half kilo fresh alamang. Kaya hinugasan nating mabuti at yan, drain natin yung tubig para maglagay tayo ng mga sangkap. So, kailangan natin ng one teaspoon ng ground black pepper, two teaspoon ng salt, yan, dalawang kutsarita ng asin at chopped onion. At syempre, mayroon tayong minced garlic, maliliit na hiwa ng garlic. Ayan, haluin natin mabuti. Perfect ito sa mainit na kanin at siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Napakadaling gawin at abot, abot kaya at punong-puno ng linamnam dahil sa ating mga ginamit na mga sangkap. Lagyan din natin ng dalawang itlog, two eggs. Ayan. Then, fresh alamang ito, yung maliliit na hipon. Maglagay lang tayo ng paminta at asin, di ba? Pampalasa, at syempre, kailangan nating iprito sa mantika. So, dito, hugasan mabuti yung fresh alamang at patuyuin natin ng kaunti. Then, lagyan ng asin, di ba? Paminta para sa tamang timpla. At then, maglagay din tayo ng three fourth cup ng cornstarch. Ito ay binder natin. So, ito, napakagandang pang-ulam dahil mura na, abot kaya pa yung presyo na ating uh, kailangan dito para pambili ng ating ulam, pero napakasustansya at napakasarap. Siyempre dito, dahil wala tayong breadcrumbs, napakaganda at mainam din gamitin yung ating mga leftover o yung mga tira nating mga bread or sliced bread para sa ating gagawin na um, binder para dito sa ating uh, lulutuin. Ayan. Maliliit natin, pinag- ginawa nating maliliit na pira-piraso ng bread. Ayan. Pwede rin namang maglagay kayo ng flour at cornstarch. Pero wala akong flour. So yan, naisip kong maglagay ng mga leftover na bread. Ito naman, meron tayong mantika. Painit, painitin natin dito sa ating kawali at ipiprito natin ito hanggang sa mag-light and golden brown. Diba? Ayan. Napakainam itong isawsaw sa suka na may konting um, sili. Ayan, para may konting anghang. Pwede naman sa ketchup kung ayaw ninyo, ayaw ninyo ng suka at um, sili. Ayan, diba? At dito, pwedeng um, Gawing ulam, pwede rin gawing pang merienda o snack dahil naglagay tayo ng slice bread dito. Di ba? Napakasarap ito na pang merienda o kaya pang ulam na din. Pares yung ating mga gulay. Ayan, di ba? Matipid na ulam ideas para sa mga mami, sa mga papa, yan, mga sa mga tatay, lula at lulo, sa mga ate at kuya. Season kasi ngayon ng mga malilit na hipon, kaya naisipan kong ito yung aming ulam today. Ayan. Ginawa rin namin itong pang-snack dahil medyo marami yung aking nagawa. Diba? Iprito natin ng ganyan na golden brown lang. Crispy na rin ito dahil sa cornstarch natin at yung ating bread na ginamit. Ayan. Hanggang sa mag-golden brown at sigurado, isiguraduhin natin na nakadrain ito sa ating strainer o kaya pwede rin sa tissue paper. Diba? Sa towel natin na tissue paper. At ayan nga, diba? Napakasarap na pang-ulam, pares ng ating masasarap na gulay. Pwede rin pang merienda. Ayan, dahil wala, mas maganda yung, para sa akin gusto yung ketchup. Kaya yung ketchup yung aking ginamit dito. Pwede rin kayo maglagay ng sausawan na suka at lagyan ng konting anghang ng sili. Ayan, thank you for watching guys. I hope you like it.